Finally, matutour ko na nga kayo dito sa pinakamalaking hasyenda na nabili namin. Ito nga pala ay nabili namin sa probinsya. Ayan na be. So marami kami nabili na pero ito yung pinakamalaki. So dito nga sa side ay nagpatanim na nga ako agad-agad dyan para hindi naman sayang long lupa. Kasi nga yung plano namin dito ay hindi pa nga nasisimulan. Dito nga sa side ay nagpatanim na ako dyan last week pa, kaya ayan siguro mga bukas ay maha-harvest na namin yan. Mga prutas nga pala ang pinatanim namin dyan kagaya ng strawberry, apple at marami pang iba. Sa side nga palang to ay magpapalagay kami ng overpass papuntang Bicol para kapag nakapag-isip kami umuwi ay magja-jogging na lang kami. Dadiretso nga tayo sa kusina namin pero dahil nga sa sobrang gutom namin hindi ko na kayo maitutour dito sa kusina. Bali dumiretso nga kami sa refrigerator namin at para kumuha ng mga pagkain stock namin doon sa kwarto. Kukuha nga sana nga ako ng ramyun pero ito pala ay yung may sabaw, hindi pala siya stir fry. Kaya kumuha na nga lang kami ng mga imported na karton para nga maiuwi doon sa kwarto. Bali ayan na nga sipot dala-dala niya na at nagpatawag na nga pala kami ng aming luxury car na may umbrella para nga maiuwi namin to agad-agad. Mahirap na kasi kung maglakad pa kami papuntang kwarto, baka pagdating doon ay hindi na imported to mga karton. Ito nga pala yung dinadaanan namin ay papunta to doon sa kwarto namin. Bali hallway lang to ng aming hasyenda. Grabe, ang sarap talaga nitong luxury car namin sakyan. Tignan nyo, sobrang hangin talaga. Palipad-lipad pa yung buhok ko. Ayan nga, nakarating na tayo at ito nga yung mga pet pala namin. So ngayon papunta tayo sa bahay nila Manay. Ihahatid nga namin at busy nga yung mga yaya namin. Mga bitbit nga ni Manay yung mga pagkain na galing doon sa rep namin. At bali dito nga pala may pinapagawa kaming bagong bahay. Bahay pala yan ng mga yaya namin. Ditong parte nga ay malawak pa yung lupain namin pero hindi ko pa alam kung anong ipapatayo namin dyan. Pag-iisipan ko pa nga. So dito ang parte be, yan, lahat na nakikita nyo hanggang doon sa may bundok sa amin yan. Bali last week nga lang namin to nabili at kahapon lang siguro nailipat sa aming pangalan tong lupa na to. Ayan nga si Mana, hindi siya makapaniwala na sobrang laki talaga nitong lupain namin na nabili.
Dito nga sa side na to, pinag-iisipan ko kung dito ko na nga ipapalagay yung dream swimming pool ko. Bale, ang laki talaga ng swimming pool na ipapagawa ko dyan para na siyang pang-Olympics.
Grabe talaga, hanggang ngayon hindi pa rin nagsisink in sa brain cells ko na sa amin na tong lupain na to. Kaya lahat ng plano namin ay talaga namang pinag-iisipan namin ng sobra-sobra. So bali nga dito sa side na to ay pinag-iisipan ko na magpagawa ako dito ng dream kitchen. Hala si Manay, nakita pa niya yung tinapon niya na bouquet na galing sa kanyang ex na taga Switzerland. Ayan, oh, napakaganda pa ng bouquet. Pero tignan niyo, tinapon niya na yan. Ngayon ay kilig na kilig pa rin si Manay. So ayun nga pala yung bundok na pagmamayari rin namin. Tanaw na tanaw talaga dito. Tignan niyo naman ang ganda-ganda. Nanguha na nga din kami ng rare plants na tanim namin para nga gawin namin tsaa. Sobrang rare talaga ng plants na yon kasi kami lang ang merong ganong tanim.
Grabe talaga yung pagsusuri at paglilibot na ginawa namin para nga masiayos namin at masimulan na yung mga plano namin dito. Ayan ngayon dalawa, tignan nyo, grabe yung pag-uusap nila at pagpaplano. So bale, ito nga pala yung bahay na pinatayo ko para sa mga guard namin. Ayan yung pintura, kulay blue kasi nga yun talaga yung coding nila.
Ito nga pala yung pinakamalawak na parte ng lupain namin at pinag-iisipan ko na palagyan niya ng Disneyland. So hindi pa nga yan yung final namin na plano, pero sa susunod na lang guys, at hindi ko na nga kayo maitutour kasi sobrang lawak talaga ng aming lupain. So hanggang dito na lang, see you next time.